Hello mga guys, magandang umaga. Nagsinabawan tayo ng hipon. Nilagyan natin ng kangkong. Ano mga guys? Ayan. Ginisa ko muna siya sa bawang, saka sibuyas, luya. Ayan, para medyo ma-absorb yung ano niya, yung amoy ng hipon. Ayan mga guys. So, titimplahan na natin. Lagyan natin ng asin, lagyan ng Ajinomoto. Ayan. Ayun. Ang bango na guys. Pabilisan to dahil aalis ako eh. <laughs> May utos pa si Busing eh. Kaya binibilisan ko ng luto. Okay, madali man lang ito lutuin kasi hipon eh. Bye Leo, shout out dyan. Bye Rixman. Bye Tindoy Channel, si Nanay Uwa, si Madam Ting, Boss GBR, lahat sa ating mga ka-YouTuber dyan guys. Shout out sa lahat. Kaya tikman nga natin kung okay na ba yung asin natin. Yeah. Hindi kasi ako nakabili ng pangsigang. Dapat sinigang ko to eh. Ayos na rin to. Sinabawang hipon na may kangkong. Ayan o. Oh. Tikman natin ulit. Okay ng timpla niya guys, pero dagdagan natin ng konting asin lang. Konting-konting asin. Yung asin natin. Yan. Lagyan natin ng konting asin na lang para natabangan na pa. Ayan yung mga hipon natin, oh. Ang sarap. Ang sarap ng sabaw bay Leo. Napakayami yami.
Manamis-namis talaga ng hipon sabaw. Ayos na. Ayos na yung alat niya. Ulit. So, yan mga guys. Salamat sa mga pagtangkilik nyo sa mga video ko guys. Shout out ko ulit si LME, by Tindoy Channel, by Rixman. Congratulations by Rixman, monetize ka na. Si Nanay Uwa, si Boss GBR. Sa ating lahat ng mga ka-YouTuber dyan guys. Salamat, salamat sa pagtangkilik nyo sa mga video ko. Ayan o. Kaya subscribe lang mga guys. Pindutin lang yung notification bell natin. O like and share lang guys. Tuwang-tuwa na si Bertskytapz dyan. Baby Vlog. Ayan. Yung luto natin ngayong umaga, sinabawang hipon na may kangkong. Ayan. Ayun mga guys. Hanggang dito na lang yung video ko. Kain tayo kasi aalis ako. Ha? Alright, salamat sa pagtangkilik nyo sa video ko guys. Thank you, thank you for watching.